Good morning, good evening, good night. Kung anong oras kayo nakadaan itong aking channel, balik na naman ang HARANA ni Dodong Formentera sa Facebook, sa YouTube. Paki-follow sa Facebook at YouTube at subscribe sa aking channel, Harana ni Dodong Formentera. Like, share. Ni ano po'y <laughs> ni hangyo nga na ngano ko nung di halos ko dili kahudtan og karaang Binisaya. <laughs> Di ko di naanad ko sa gamay pa ko ani nga sige paminaw ko mga Binisayang kanta niya. Dugay po ko lagi nagduyog og mga harana. Daghan kog nibaw ang mga kanta nga mga daan sa una. Unya memorize pa man ako kaniadto to ako mga kanta nga karaan. Ako na pong ihalad nga awita karon kay naa na po ning hangyo nga naa pa ba kuno'y lain. Parang inyo gyud kong hudtan adi ko <laughs> kanta Binisayang karaan ha. Ah, mintras nga naa pay habilin ako ning pabati ninyo karon sa tanan nato mga subscribers ug non-subscribers ug katong tanan nato mga higala, tanan nako mga kadugo sa Formentera side, igot mga igot mga asawa ni sa akong mga igsuon, mga Giyaw, Birmil, Barida, Gurgunyo, Gurgunyo, unsa pa tong uban ha. Akong ihalad ning awitan ninyong tanan og ngadto, labi na ngadto sa <laughs> akong agaw nga si paminaw ba ni Stereo Formentera. Gaw, makita niya tapuhon diya kay maay man di ka mo kanta ngadto nila ni sa iyang kapika si Isabelita og si Nimi ug iyang pamilya di si iyang asawa di si Milani ug sa tanan nato gyud mga amigo ni aning akong awit nga ihalad ninyong karaan. Sa taknang magsudya ang palad, matamis kanunay ang magpaubos. Ang ganti o bayad ning luha ko mao'y langit nung damgo sa akong kakabus. Ang gugmang sakiton sa palad, sa tago muhilak intawon.
Bisan ang dughan ko samaran, ana sa kamot mo kay imong katungod. Magpailob lamang bisan sa kasakit, ang langit nagbuot nga ako magpaubos. Kung sa kapulihay makawang, anugon sa akong pag-antos. Sa dughan haya ang gugma ko, unya handuma lamang ang akong pagpaubos. Sa dughan haya ang gugma ko, unya handuma lamang ang akong pagpaubos.